Buenos dias, señoritas y señoritos. Again, uh, welcome to another session of uh, the Walk the Talk. This is the time when we discuss issues while I do my morning jog. Although ngayon, di tayo pwede mag-jogging dahil uh, obviously nagpa-vlog <laughs> tayo. So, morning walk na lang muna tayo. Morning walk. Uh, brisk walking muna tayo. So, uh, today we are going to discuss about uh, yung mga parang uh, meron na namang gimmick yung mga yung grupo or kampo ni uh, uh, former President uh, Rodrigo Roa Duterte, at uh, nakita ko sa mga sa mga vlogs ng mga kuwan nila, ng mga chuchuwa nila, tulad ni uh, former Duterte spokesperson na uh, Harry Roque, uh, kung saan sinasabi niya na uh, binabalikan na naman nila yung uh, yung uh, sinasabing uh, sinasabing uh, uh, video daw, uh, polvoron video. <laughs> Kala mo patay na yung issue. Hindi ngayon kinagat ng tao eh. Pero ob- obviously ginagamit nila ito pang cover up uh, para pagtakpan takpan yung issue ng uh, ni Quiboloy. So in fact, uh, in relation to this, uh, meron rin tayo nakita ng mga ng mga uh, issue uh, about uh, yun, yung pa, yung pa rin na uh, video daw ilalabas ng mga ilalabas ng mga garapata vloggers, at uh, ito yung mga vloggers na kinuha ni ni uh, uh, Pastor Apollo Quiboloy para para banatan yung mga, siyempre yung pre, yung administrasyon ni President Bongbong Marcos. Tingnan nyo yung front garden ko, ha? Ako gumawa yan, yung mga bato-bato dyan, ako yan naglagay dyan. Although meron kami uh, landscape artist, pero yung uh, nagdagdag ako ng mga bato. Gagawin ko rin yan sa Zamboanga. So at saka yung pine tree, kami lang yan na nagtanim na after na nagawa na yung landscaping work uh, down the years, ha? Kasi mga itong summer house or rest house namin ay mga kuwan na rin, mga fifteen years na rin kami uh, dito. So Yun, yung mga yung mga garapata vloggers, kasi dinuguan vloggers rin ang tawag natin dito, or uh, mga kwan, boogers. <laughs> Kasi mas malini, mas malini, malinis pa ang booger dito. <laughs> uh, dahil, you know, the, ito yung mga vloggers, mga blood-sucking vloggers na very, very mahilig talaga sa, sa dugo. Uh, meron uh, thirty extrajudicial killings, uh, di umano si former President Rodrigo Roa Duterte, andun siya. Pinatay ni, uh, ni Gerald Bantag si Percy Lapid at mga inmates, andun siya. Sila kay Percy Lapid. Pinatay ni Teves mga eighty suspected, uh, mga eighty na kalaban niya sa politika at uh, yung mga tao na kwan sa kanya, karibal sa kanya sa negosyo, at po sa uh, including uh, sa former Governor uh, Degamo, the late Governor Degamo, andon rin sila kay Teves. Ngayon naman, ito naman si si uh, uh, Pastor Apollo Quiboloy na meron rin daw na uh, Angel of Death, na death squad according sa mga witnesses sa Senate hearing, andito rin sila kay Quiboloy. So ngayon, kinuha na talaga sila ni Quiboloy as co-host sa S M N I. So yun, uh, ewan ko kung uh, gimmick lang ba, kasi ma mahilig rin itong mga grupo na gumawa, kasi syempre assumption nila maraming tangang Pilipino, kaya marami silang gumagawa mga gimmick na para pa-increase yung views nila at pa-increase yung mga yung subscribers nila na mga gunggong rin kagaya <laughs> nila, na yung iba nga pinipeke pa yung nag-COVID para maawaan sila ng tao, ganon. Uh, <laughs> pagkatapos uh, ito naman ngayon, binibigay nila ng suspense na meron daw sila video. So may suspense tayo, either, uh, either gimmick lang ito, wala talaga silang video ipapalabas. Siguro ang video yung greetings lang ni Duterte or greetings ni Quiboloy. O kaya baka ito na yung polvoron video. Kasi sabi nila, kwan daw ito, controversial video. So baka ito na yung polvoron video, kasi gano'n rin sinasabi ni Harry Roque na pag luma- lumabas itong video na ito, ah, mag, uh, mag-aalsa, magpi-people, pag-alsa masa talaga yung taong bayan, magpi-people power talaga. At uh, tadyakin nila yung mga Marcoses sa pwesto. Alisin nila si President Bongbong Marcos at si First Lady Liza Araneta Marcos and uh, all those in power. So andun pa rin sila sa ilusyon na yun. So baka nga, we are recording this uh, This Holy Thursday, Maundy Thursday. So baka nga by uh, end of by today, end of the day, or in the coming days, ilalabas nila yung video. Although sinabi ng mga Garapata vloggers ay uh, parang today, which uh, from the uh, public relations perspective, o tingnan nyo yung clubhouse namin. Okay. Ayan, sa amin lang. Meron, meron ako pinakita sa inyo na super laki na one billion ginawa uh, ten years ago ay uh, yun open to the public. Pero ito sa amin lang, sa sub, sa sarili namin subdivision. At uh, kita dito yung town ng San Mateo at Rizal. So, pakita ko sa inyong view. Para view naman makita nyo. Sawa na kayo sa mukha ko eh. O, ayan. Yan ang view niya. O, ayan. Ah, yan ang view na, yung view na dito sa clubhouse. At uh, uh, yun nga eh. Kakatuwa nga no kung uh, yung panahon wala wala kami wala kaming clubhouse na ganito, gustong-gusto namin na magkaroon ng swimming pool para mag-swimming. Ngayon <laughs> ngayon meron na siguro in ten years, mga wala pa, mga limang beses lang kami nag uh, nakapag-swimming dito. At uh, nung lumaki na yung mga bata, uh, nagkawalang hilig na. Pero nasa likod lang ito ng bahay namin eh. Uh, sayang no, siguro bawi na lang ako siguro sa mga apo ko. <laughs> kung, kung may mga apo na siguro, uh, saka na parati dito si Bat. <laughs> Ah, so meron pa ito mga floor sa baba. Dito yung kwan lang, yung dito kami nagpa-party. So yun siya ulit. Para alam ko yung iba sa inyo hindi makabakasyon, ah, kaya bigyan ko rin kayo ng uh, provincial view kasi sa tutok kami ng bundok dito sa Rizal. So yun, na uh, by the, by the time siguro ma-post ito ng B A T team natin, ay baka, baka na ilabas na yung video na whatever that is, pero I suspect uh, baka related yun sa sinasabi rin ni Harry Roque na magkakagulo talaga. So as I was saying, from the P R standpoint, perfect, perfect timing kasi P R is not only about right strategy, but also the, the kailangan maganda rin yung sense of timing mo. As far as sense of timing is concerned, perfect. Kasi alam nila, half day lang yung, uh, yung opisina ngayon dahil uh, Maundy Thursday. So, Babalik ang, ang opisina ng gobyerno Monday. So kung ilalabas nila by, by tonight, Thursday night, or, or afternoon, yung video na yun, buong Holy Week, pag-uusapan yun ng mga tao. At uh, sila Marcoses, unless uh, pa-overtime nila, pero baka magbakasyon rin yung mga staff nila, yung Presidential Communication Office, uh, unless pabalikin nila yun sa bakasyon, they have uh, little, little chance unless si Marcos mismo uh, gumawa, kumuha ng mga staff para mag-post sa depensa sa social media sites niya. Pero in short, uh, habang nag, uh, nag uh, muni-muni yung mga tao, habang uh, nag-gathering yung iba, sa, lalo na sa, sa Easter Sunday, ganoon. Uh, kasi siyempre Holy Week naman sa atin, uh, uh, it's also a time para umuwi ng bakasyon, uh, samahan ng pamilya, tulad si V A T. Kahit uh, marami pa rin activity doon sa uh, new business namin sa East Zamboanga Business and Events Place or Easy Place East Zamboanga, ay uh, uh, bum- bumalik pa rin tayo dito uh, to be with the kids para makabawi naman tayo sa time with the kids. So yan, yan mga panahon ng mga family gathering, tinatiming nila kung may labas nila tonight, no? Tinatiming nila na magkakagulo, magkakagulo yung, at yan lang ang topic ng tao, at uh, they are uh, hoping ma-kickstart ito ng ga, sa, sabi ni Roque na magiging kwando talaga, people will be, will arouse, will uh, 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 be angry enough to topple this government. Ma- ma-arouse in anger daw tayo lahat. <laughs> Lalo na siyempre sa Holy Week habang nagmuni-muni tayo. <laughs> Iba talaga ang mga Hudyo mag-isip, ha. <laughs> So tingnan natin na ano ba talaga yung video. Pero pwede rin, pwede rin wala talagang video, kundi ito lang mga mga garapata vloggers, uh, hindi na daan na naman uh, with the presumption na maraming mga Pilipino na tatanga-tanga, hindi critical thinkers, ay manood yung maiden show nila, yung first show ata nila ito sa S M N I. Uh, so kaya binibuild up nila yung interest para maging ma-anticipate ng tao at uh, i-monitor yung, yung T V or yung uh, social media na first sa uh, paglabas nila sa, sa social media, sa S M N I as uh, co-hosts and commentators. So, uh, by the way, kasi humihinga na naman si V A T, uh, sa mga kaibigan na concern, relax lang kayo, uh, dahil uh, Uh, nagkataon lang si V A D ay, uh, uh, syempre, morning, morning, uh, si V A D ay uh, nakita nyo naman, uh, hili, hili yung, uh, yung kwa namin, yung uh, subdivision namin na nasa highland subdivision, nasa taas ng bundok, nasa tutok ng bundok. At the same time, dahil nandito tayo sa taas, manipis ang hangin dito. Kaya yung mga boxer, sila Manny Pacquiao, gusto mag, uh, mag-practice uh, dyan sa Baguio kasi kung manipis ang hangin, ibig sabihin overtime, overtime yung lungs mo mag-cope up to get air. So, perfect yan pang exercise sa lungs. So, kaya medyo uh, tayo na na-complicate pa, manipis lang ang hangin dito sa, sa bundok, three hundred meters above sea level or four hundred almost. Uh, meron pa tayo C O P D. Ah, uh, ah, uh, ano pa to? Ka C O P D. Ah, uh, ah, uh, cardio-obstructive uh, uh, disorder, something. Yung parang yung lungs natin dahil sa long, long, <laughs> long time of smoking ay medyo may barado na rin. Pero hindi naman extreme barado kasi meron taman tayo uh, inhaler na tinetake na medisina every day. Ngayon lang, kasi galing kami sa Zamboanga, hindi na, uh, na, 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 pagdating namin dito, naubusan doon, na run out of supply. So, ah, uh, kaya medyo, medyo humihingal tayo. Pero okay lang yan, na uh, medyo nasanay na rin tayo dito. At siyempre, may asthma si V A D. May asthma si V A D. So, thank you for your concern. Kasi kaya lang yung iba, yung mga kalaban natin, yung mga critics natin, yung mga trolls, ginagawa itong issue, ah, hingalin ka, ayoko na sa'yo. Itong hingalin na kwan, na vlogger. <laughs> Kumbaga, mas malaking issue sa kanila yung hingal natin kaysa yung, uh, yung issue ng mga vlogger na tumatanggap ng pera sa mga politiko at uh, ibig sabihin yung mga issues nila ay uh, for sale ah, or uh, the, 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 yung depende sa highest bidder yung kuha nila, yung mga issues na na in-expose nila. So <laughs> concerned sila sa kuha nat, paghingal natin kaysa yung mga dumi. Ha? <laughs> Buti tayo, barado, barado ng lungs, hindi barado ang prinsipyo. Sila, uh, wala sa kanila yung, yung issue ng prinsipyo. Mas issue nila yung hingal, yung hingal uh, ni V A D. Hello. Uh, so, Uh, that's it. Kaya uh, that explains why uh, humihingal si V A D. So yun. Uh, so yun ang kuha natin. Yun ang ta- babantayan natin. Uh, this time, babantayan natin na uh, kung ano ba yung video na puputok na yan at saka ano bang reaction ng publiko. Basta sa akin, masasabi ko lang, kung may video man na damaging sa Marcos administration, I don't think uh, it is enough to bring down this government. Uh, dahil, uh, morning, dahil uh, hindi naman ito parang yung environment nung, uh, nung nineteen eighty-six uh, People Power Revolution, kung saan yung opposition were better than the than the than uh, the administration of uh, former pre good morning uh, than the administration of former President uh, Ferdinand Marcos Senior Kumbaga, uh, yung alternative was better than the than the incumbent government. Dito sa <laughs> kaso na ito, mas worse ang alternative because kung mawala yung mga Marcoses, magte-take over yung mga Dutertes. So dyan mas takot yung tao. Lalo na nag-aantay lang si Sara to take over the Marcos, the helm of power, the Marcos administration. Uh, so as Vice President. So uh, mas takot ang tao dyan. Kaya uh, hindi, hindi unlikely na kita, kita nyo na ma, almost one year na nila nire-repeat-repeat yung mensahe ng, uh, ng people power, ng uh, destabilization, uh, takeover of government, lahat mga gimmick nila, pero hindi kinakagat ng tao dahil uh, dahil uh, yung nga, uh, ito yung sinasabi na the medicine is worse than the cure, kasi ang medicine dito ay yung uh, palitan ang gobyerno na ma- ma-replace ng mga Duterte people, Duterte camp. So yan, alert, mas takot ang tao sa ganyang klaseng posibilidad. That's why hindi talaga ma-prosper yung people power. So, at hindi talaga ma, ma, mapap, hindi talaga susuportahan ng tao any move, any move to to change uh, or to replace the Marcoses with the Dutertes. So yun lang po, yun lang ang kuha natin uh, Thursday morning vlog, uh, Thursday morning vlog. Thank you very much for watching, and uh, pasensya na sa hingal ni V A D, and see you in my next vlog.